Single, single, single.
Ay, double.
<laughs> What's up mga kabaliko, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's video nga pala mga kabaliko ay magkikita kami ng mga kabats ko nung high school. So tara, samahan niyo ako mga kabaliko at makipagkulitan sa kanila. Nga mga kabaliko, ano, uh, magkikita-kita daw kami ng mga ka kabats ko rito sa Baclaran. Ang usapan ay alas nuwebe. Pero anong oras na ngayon? ten. So isang oras mahigit na. Ganun talaga ang Pilipino. Pag sinabing nine, expected mo na yan, one hour yung ano, yung meet up. At ayun, sa wakas mga kabaliko, may dumating nga na isa. Siyempre medyo natutuwa na tayo kasi isang oras na tayo nag-aantay. So tara, salubungin natin. Shout out. <laughs>
<laughs> Naka-live ka pala.
Hindi live yan, tangi. Ano yan? Mga kabaliko, nagkita yung dalawang baliko.
Ano ba yan?
<laughs>
Magpapalibre ako dito.
Ayan. Papalibre daw siya. Pero ang ending siya magbabayad yan syempre. Diba? Oo. Yan si Baliko Course P H.
Hi!
Ayan. So magkikita-kita kami ngayon ng mga kasama ko, yung mga classmate ko nung high school. Kaya kasama ko nga pala si Baliko Course P H. Ayan, oh. Ang vlogger ng Kuwait.
Ano ba yan siya?
So antayin natin mga kabaliko yung mga kasama natin at uh, tatanungin natin bakit sila na late. So ayan na mga kabaliko, yung isang kabats ko, ayan si Connie Mar. Hello Connie. Ayan, so tatlo na kami mga ngayon mga kabaliko, tatlo na. Okay, tatlo na kami. Nagtanong siya kung sino daw. Ayan, ako lang. <laughs>
Baliw!
Nagtatanong siya mga kabaliko kung sino daw kausap ko. Sarili ko. Oh, di ba?
Nag-ano yan siya, nag-vlog.
So, tatlo kami.
Ah.
Ewan ko sino susunod. Akala ko may sasama mo yung kaibigan mo.
Oo nga.
Wala man reply.
Ah, hindi daw nag-reply. So mga kabaliko, malamang sa malamang, apat lang yung usapan.
Tapos saan ka mamaya uwi? Alas nuwebe.
Alas nuwebe.
Before nine yung usapan. So dumating ako dito kanina, mga nine siguro nandito na ako. Pumasok ako doon.
Oo, mga nine ka. Kasi ako mga nine thirty siguro.
Yung isang ito, sabi niya, na, nandun din daw siya sa loob, pero hindi ko siya nakita. Pero sige, consider na natin na nandun siya. Nung nag-picture ako, na nandito ako sa labas, kasi kaka-out ko lang, andun, may naglalakad na, ano, dalagang dilag.
Iba kasi tinitingnan mo. Kaya hindi mo nakita.
Pwede makita niya.
So, nananawagan nga pala ako sa kabats namin na si Norma Vizcano, na kung saan ka man, medyo bilis-bilisan mo't kami na nagugutom. At sigurado ikaw manglilibre sa amin dahil late ka.
<laughs> yung, yung,
Ulit, ulit.
Mahuli, yung mahuli siya maglibre.
Na, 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 na. Ah, yung huli daw siya manglilibre.
<laughs> yung huli at saka una. <laughs> So,
Ah, okay.
Oo.
ligtas tayong gitna.
Oo, gitna kami.
<laughs> Ligtas kaming gitna.
Mm.
So, tapos ang usapan, walang manglilibre. <laughs> Dumating na yung isang kabats namin.
Ah, sino ang tatagpuin?
Oh, mag-hi ka naman. Hi.
Single, single, single.
Ay, double. <laughs> Single.
Ano? Alas diyes. Ang bilis <laughs> naman nila. Hello. Yung usapan namin, alas nuwebe. Dumating ka na.
Nagba-vlog yan siya, nagba-vlog.
Sa wakas nagkita rin kami. Ayan na. Kumpleto na kami, guys.